Yan guys, ah, laking abala na ito guys kasi ayun, yung mga tao natin nandun sa taas ng bubong. Nag-collapse yung ano dyan, yung twenty feet na single pole. Kasi ayun, nakikita nyo sa ibabaw na yan, yan fiber, fiber line sa kompetensya yan. Ayan, dumaan ng puno. Eh, nung nakaraang bagyo, ang lakas ng hangin, gumagalaw-galaw yung ano, puno. So nangyayari, nahihila yung fiber. Tapos kinabit nila sa ating ano, single pole na tower. Kaya nangyari, nag-collapse yung tower. Kasi may movement sa ano, may movement sa puno. Siyempre talagang madidisgrasya. So ayan, ganun din ginawa nila. May A P tayo sa ano diyan, may A P tayo sa ating piso wifi. May nag, naglagay din sila ng A P nila, same na tubo sa atin. Tapos ayun no, yung vendo nila nasa nasa gilid, andun yung amin. Andun no, yun yung amin. So ang pangit na ito kasi okay naman magkompetensya pero wag yung ikabit sa ating mga ano, properties. Yan tuloy na disgrasya pa yung mga gamit natin sa taas. So yung, yung mga cat six na nga putol. Hindi, hindi pa namin alam kung may damage totally yung ano, antenna kasi hindi pa namin na, na power up. Malalaman at malalaman niya mamaya. So andun sila, nagpapatayo ulit sa tubo sa ating ano, monopole.
Di ora, gibaat oh. Hmm. Manila raw mo kusog ang hangin, mabakanik niya ang tubo.
So ayan guys, ini-relocate yung tubo dito sa gilid. Ayan, isasabay sa may ano, may existing na poste nila. I-ano natin dyan, isasabay natin, i-secure. Kasi mangi-, nangyari guys, hindi na palalagyan ng ano, ng may-ari ng bahay yung sa bubong niya kasi naiisip niya risky na daw kasi nung nag-collapse yung tubo, talagang kalabog yung ano, uh, bubong at saka butas yung bubong. Kahit naman siguro sino guys, kahit ako guys, hindi na ako papayag na maglalagay ng tubo doon. Kasi inaalala niya yung safety ng ano nila, yung may-ari ng bahay. So ngayon, nirelocate nila dito sa kabila. So since abot hanggang dito sa baba yung ano, yung tubo, ayun, magdadagdag tayo ng additional tubo isa para ma-elevate yung ano, yung ating uh, ano yung ano, mga A P natin, access points. So dito guys, itong area to kasi is uh, sulfuric. So mabilis mag-corrode yung mga ano dito, mga uh, kable. So ang ginawa namin, Fiber wire ang gagamitin, uh, gagamitin natin kasi insulated siya. Tapos maganda yung ano niya, coating. May mga rubber coating siya na insula- insulation sa labas. So dadamihan lang natin para secured yung ano natin, ay ating tubo, para hindi siya diretso matamaan ng corrosion. Kasi uh, ulitin ko, sulfuric dito. Uh, any metal talagang mabilis maano, ma masisira. Tapos uh, saan ba yun? Ayun, tubo nila, tingnan nyo. Uh, sira na yung dulo nga niyan kasi kinain na ng ano, ng um, siyempre kalawang. I-check ang alignment. Mon, clear naman sa taas no, walay ano, walay kuryente sa ibabaw nga maigo sa mga banting. So idadaan natin ng S N A D dito ang ating extension nandyan. So masasama yung kanila. Tatanggalin lang natin, tatanggalin natin. So yun guys, yung first twenty feet na ikabit na from floor ay yung sa lalim hanggang doon sa taas. Yun lang yung twenty feet. So hindi naman kailangan ano, napakataas kasi nasa bundok to. Tapos yung pinagkukunan nasa ilalim. So elevated na. So idudugtong lang yung isang another twenty feet dyan mamaya. So andun pa yung cat six nila, oh, yung blue, pati yung access point. So babaklasin natin yan mamaya. So yung banting niya ilalagay doon sa gilid. May secured na pwedeng paglalagyan. Andun yung isang tao natin, maglalagay siya doon ng isa. Tatapon yan doon.
Atas gawas. Gawas, gawas.
Andun yung cat six oh, yung kulay blue. Nakasabit sa puno. At saka ano, uh, fiber wire. Taob ang tower. Guys, tingnan nyo guys ha, yung cat six na nakarolyo, tapos yung naka daan sa ibabaw ng bubong, nakapatong sa ano, yung may pole sa taas doon. Ayun oh, dumaan ng puno papunta doon sa ibabaw sa taas. Alam nyo ginawa guys, cat six pinadaanan ng two twenty. Grabe, tigas. Oh, ayan, napaka-risky. Ayan oh, yung cat six. Umabot yan siguro ilang meters yan, napakahaba. Siguro isang rolyo siguro yan ng ano, isang rolyo ng cat six. Pinag-abang doon two twenty kasi andun yung antena sa taas. Ayan, tingnan nyo guys ha. Napaka-unsafe. Ito oh. Oh, ayan oh. Naka-plug. Gamit ay cat six. <laughs> Okay. So, risky na ito. So, andun sa taas guys, yung tubo na nag-collapse kasi may bagong tubo na doon, twenty feet, puputulan lang yon ng ilang meters para hindi ganun kataas din. May uh, katamtaman lang yung height niya. Dili kay taas sa putlon mo na.
Ah.
Hindi ko ara.
Ayan yung vendo guys, kabila. Dito yung atin. So, <laughs> kabilaan lang. Okay.
Okay. Ano na eh? Ato may lalom. Kay inig ang ang ay. Nangit ng kuan maglisod ta. Putla sumpay ra ta. Piragaan naman kung sa sa kapat.
Madala dyan?
Kira. Ay ra gikuha na imong video kay kita na video og mapalpak.
Punta tayo sa kabila guys. Dito yung may isa tayong vendor dito. Tapos dyan dumadaan sa relay station na yan. So yung tower na inaayos ngayon, yan yung relay station sa mga vendor dito. So ayan, uh, nakabukas lang yung vendor andito. So maya maya pag natapos yung link natin doon, pag nabukas yung ano doon, uh, data, pag may tumatagos na na internet, mabubuhay din to. Ayan. L P B software. So gamit ko na antenna is yung three one four na Comfast. Dito ko lang nalagay yung P O E para easier access sa pag ano, sa pag-repair. Ayan. So yung gamit ko na mga kable, ito yung ano, yung cat six na pure copper. Ayan. Prefabricated na gamit ko para wala nang ano, sakit sa ulo. Kasi pag yung ano, yung magi-crimp pa tayo, after few ano lang, ilang ano, masisira at masisira siya. Kaya ito na, yung ready-made. Tatagal pa yung kable. Gamit na antenna para mag-receive sa internet is M five, yan. Tapos ang ating router is Tenda F three. Setup po natin is P P P O E. Iba din yung ating ano, fiber. Iba din yung server ng ating ano, yung P two P, point to point. Kaya so medyo tagilid pa yung tubo kasi hindi pa na-finalize yung ano, yung alignment niya. Ayan, tuwid na yung tubo guys. Finalize na lang sila. Tapos after na ito, sabit na ng ano, mga antena. Actually, andito guys is ano lang to, uh, isang Lightbeam Gen two tapos isang L A P one twenty. Ayan. So yan na guys, nagsabit na ng Lightbeam Gen two si Wilgen. So after nyan, magkaka-internet na tayo. Tapos yung L A P one twenty, ayun yung kable na prepare na sa ilalim. Pag naisabit na yung sector naman, ang ating other areas na kung saan dumadaan dito sa ating relay station ay mabubuhay na rin. Ayan.
Isiga na, Jen!
Sa sinumpayan na ni Bawog.
So, connected ang ating L B E sa ating A P doon sa baba. So, ayan o, nag-solid ng ating uh, ten D F three. So, active na yung ating link. Ayan, may data na tayo, may internet na. So, ayan guys ha, nakikita nyo, solid blue. So, heads up lang sa mga walang idea pa nito, magbi-blinking yan pagka walang internet. Okay, pag di nababasa yung P P O E niya, uh, blinking blue. Ayan, solid na po siya. Okay. So, ayan na guys, bumalik na si Wiljen kasi sinasabit na yung ano, lap one twenty. So, ayun oh. Ayan. Lap one twenty. <laughs> Ah, okay. Ayan na guys, goods na guys, pababa na siya. Medyo natagal lang konti siya kasi tumagilid na yung ano, yung pole sa taas, yung may dugtungan, yung alignment ng ano, ng mga banting ba sa Bisaya. <laughs> Inayos niya ulit kasi dapat ayos yan, straight yan para secure. Okay, so ayan, pababa na siya. Sine, inaayos lang yung kable. So sa taas naman, sa kabila, ayun, nag-aayos ng mga ano, banting. So finalizing na to guys. So, i-check ko dito ngayon, uh, gumagana na yung vending machine. So, Jen, okay kayo? <laughs> Pagod na si Yoyo. Kailangan na to na ano. Kailangan ng Red Horse? <laughs> Andar na? Uh. Ayan yung vendo. Binuksan na natin yung power niya ulit kasi gumagana na. Ito naman guys, meron kaming ano, dala na extra vendo. Ayan o. May isa pang vendo. Kasi may isang area doon na tumaob yung ano, yung nilagyan namin na ano, na parang maliit na bahay, payag ba yan sa amin dito, maliit na bahay lang, parang maliit na bunkhouse ng mga army. Eh nung kasagsagan ng lakas ng hangin, bagyo, tumaob yung maliit na barracks nila, kaya na, napuno, nabasa, nasira yung ano, na, nasira yung vendo. Kaya nagdala kaming spare, papalitan natin yan guys. Ito naman is Nadi for backup battery, gel type two hundred A H for backup.
So ayan na guys, um, may YouTube na siya, nakakapag-internet na. So buhay na yung ano dito, buhay na ang link. Ayun, ayun, pumapit na. Okay, confirm, uh, may internet na dito guys. So okay na, solve na, goods na tayo. Yung vendo, ayun, pina-finalize, pinapalitan ng bagong wire para ba at least, kasi malayo dito, para mabago yung wire kable. So, so ayan guys, um, di ko na pahabain ang video to. <laughs> Hanggang dito na lang. So it has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.